The first to interpolate is, may I have the list, Congressman Paduano?
When did you start, kailan ka nag-start na magpapasok ng mga containers? Anong year?
Mga 2017 po yata.
2017. Pero yung pag-start mo sa 2017, hindi ka pa enrolled doon sa Davao Group na sinasabi mo?
Hindi pa.
Hindi pa. Noong 2017, when you first started, ilang containers ang napapapasok mo? In a week?
Hindi pa po ganun karami. Kasi
Give me a number.
siguro mga 15, 14, ganyan po.
So 15 or 14. And the same process to, no? Pag inaayos mo, green lane siya.
Hindi po.
Ano yan?
Hindi po lahat green lane, no? May dumadaan ng yellow lane, may dumadaan ng red lane.
Okay.
Ayun nga po. At nung December nga rin po noon, taon na yon, eh, nagka-problema.